Hoy! Masaya ka! Nauna kami rito ah!
Bakit? Sa'yo ba itong basura?
Baka ang tapang mong magsalita, baka upakan ka namin dito nang makita mo hinahanap mo.
Hoy! Nauna kami rito ah! Doon ka! Anong nauna? Pare-pareho lang naman tayo ah. Wala naman may-ari itong basura.
Aba! Ah!
Walang iya ka!
Ano?
Walang iya ka!
Sige, sige!
Ah! Kaya mo yan!
Aray ko! Ay!
Walang iya ka!
Oh, mabuti narito na kayo. <laughs> Kanina ko pa kayo hinihintay eh. Oh, malakas ba ang kita nyo?
Sobrang traffic eh. Biyernes ngayon. Maraming tao sa Quiapo.
Kaya nga, siguro malaki ang kinita nyo ngayon.
Mahina nga eh.
Anong mahina? Hindi ba Biyernes ngayon? Oh, di dapat malakas.
Eh,
Sana, kana nga.
eto oh.
Ito lang?
Mahina nga eh.
Anong mahina?
Kahit yung magtira ka naman kahit pambili ng bigas.
O yan.
Masarap pang gastusin ang pinaghirapan ng iba.
Bitring, pwede ba? Pagbawalan mo yung anak mo ha, sumosobra na. Baka mamaya hindi ako makapagpigil dyan.
Lupe, sige na! Pumasok ka na sa kusina! Sige na!
Ano pang tinitingin-tingin mo riyan?
Kadyo, tama na! Kadyo! Kadyo!
Medyo masikip po dito.
Dine?
Oho.
O siya eh, di balikan mo na lamang bukas.
Lumeng.
Hi, Carding. Nakausap mo na ba yung kasama mo sa club?
Oo, darating siya. Sasali ba sa contest si...
Si Lupe, pinalista ko na siya.
Sana manalo siya.
Siya nga pala oh, tikman mo itong manggang dala ni Luming.
Dala ng tatay ko yan galing Laguna.
Salamat ah.
O bakit?
Nag-aaksaya lang tayo ng oras eh.
Ano gusto mo mangyari ngayon?
Ibang number na lang kaya ang gawin mo.
Ba't marunong ka pa sa akin? Kaya ko naman yan ah.
Kanina pa tayo, paulit-ulit lang naman eh.
Ah, ganon. At naimbierna ka. Pwes, ikaw na lang kaya ang kumanta. Gusto mo? Ha? Oo, ikaw.
Pwede ba?
Makikita mo. Makakarating to kay Louie. Makikita mo, ikaw talaga. Akala mo kung sino ka, ha? Sige.
Tony?
O Carding, tuloy ba yung singing contest sa inyo sa linggo?
Oo, sabi ko darating ka. Isa ka sa mga judges, ha?
Sure. Baka sakalin doon tayo makakita ng bagong singer sa inyo. Yung hindi pa masyadong malaki ulo at bangagera.
Salamat, ha? Oh, sa linggo.
Okay, pare. Sige.
Oh, pinalista na kita ha. Kasali ka na sa amateur. Mag-practice ka na dahil maraming kalaban.
Hindi ba nakakahiya?
Ba't nakakahiya? Basta't galingan mo na lang, huwag ka na nervyusin. Teka, mag-practice ka na lang kaya mamaya sa -1 ko.
Hindi po pwede. Hindi pa kami kumakain eh.
O di sige, bumalik ka na lang bukas. Pagkatapos pag-usapan natin yung kakantahin mo. Binalita ko sa mga taga rito na kasali ka sa contest.
O sige, pagkagaling ko sa tambakan.
Ay, tsukadyo mo nga pala. Pinautang dito yung kabit niya si Bunny. Ilista daw sa listahan niyo. Ang kapal talaga ng tsuhin mong yun.
Ano ba? Kanina ka pa.
Ikaw rin eh. Kanina ka pa.
Ano ang ibig sabihin niyan?
Ikaw eh. Kung anong gusto mong pakahulugan eh.
Naman eh, wag dito. Sa bahay.
Hoy! Masaya ka! Nauna kami rito ah!
Bakit? Sa'yo ba itong basura?
Baka ang tapang mong magsalita, baka upakan ka namin dito nang makita mo hinahanap mo.
Hoy! Nauna kami rito ah! Doon ka! Anong nauna? Pare-pareho lang naman tayo ah. Wala naman may-ari itong basura.
Aba! Ah!
Walang iya ka!
Ano? Ano?
Walang iya ka!
Sige, sige, sige!
Ah! Ano yan?
Aray ko!
Walang iya ka! Walang iya ka! Halika lang iya! Ako harapin mo! Ako! Kaya mo sino ka? Halika! Yabang ka!
Ano?
Di naman ho akong nauna eh.
Hindi mahalaga kung sinong nauna. Ang sinasabi ko, hindi mo dapat pinatulan ng mga yon. Kuyog yun eh. Wala kang laban. Makanti mo isa doon. Kalaban mo lahat. Kita mo nga nangyari. E di pinagtulungan ka.
Di naman ho sa kanila yung basura eh. Kala yata nila lahat na dadaan sa takutan.
Ayun. Gusto mo ipakita na matapang ka, ganun ba? Na malakas ang loob mo. Na wala ka inuurungan. Ay nako, Guadalupe, hindi ko alam kung saan mo nakuha. Ugali mo na yan.
O ngayon, wala kayong dilensya. Ang ibig sabihin niyan, ni panigarilyo, wala ako, ganun ba?
Meron namang natira sa kinita namin kahapon eh.
Wala kasi kayong gimmick eh. Paano kayo kikita niyan? Wala kayong kaima-imahinasyon.
Pasan-pasan na nga ako ni Lupe pag lumilibot kami. Kahit paano, nakakasingkwenta kami isang araw.
Ay. <laughs> Gimmick na ba yon? Eh talaga naman lumpo ka? Ang gimmick, yung bulag na nagsisilindro, yung nagigitara, o kaya may pasan-pasan na bata. Yun ang gawin mo. Kargahin mo, yan ang gimmick.
Lupe, subukan kaya natin yung sinasabi ng tsukadyo mo.
Maghahanap na lang ho ako ng ibang trabaho. Pwede naman ako magtinda ng mais o manahi ng bag. Kahit ano.
O, sige. Pero ano naman ang kakainin natin habang wala ka pang kita? Abe, pagtatalunan na naman ba natin ito, ha, Lupe?
Inay, gusto ko lang naman makawala dito eh.
Ano? Anong binubulong-bulong mo dyan?
Sabi ko, gusto ko lang makawala dito.